Diego Silang. Si Diego Silang y Andaya ay isang Pilipinong rebolusyonaryong pinuno na nakipagsabuwatan sa mga puwersang Britanyo upang patalsikin ang pamamahalang Kastila sa Hilagang Pilipinas. Ang kanyang ama ay si Miguel Silang at kanyang ina ay si Nicolasa de los Santos. Noong siya ay bata pa, nagtrabaho si Diego bilang katulong ni Padre Cortes y Crisolo, kura paroko ng Vigan. Doon siya naging mahusay magsalita ng wikang Kastila. Siya ay pinadala ni Padre Crisolo bilang mensahero. Dinadala niya ang mga sulat mula sa Vigan papuntang Maynila sa pamamagitan ng bangka. Sa isa sa kanyang paglalakbay, ang kanyang bangka ay inatake ng mga katutubong Zambal sa baybayin ng Zambales. Ang ilang sakay ay nalunod at pinatay ng mga katutubo. Si Diego naman ay nakaligtas ngunit naging bihag. Siya ay pinalaya sa pamamagitan ng ransom na pinadala ng mga misyonaryong rekoleksyonista. Pinakasalan niya ang biyudang si Josefa Gabriela na tubong Santa Ilocos Sur. Sila ay dalawamput pitong taong gulang nang ikasal. Nang nasa Maynila si Diego at naghihintay sa Galeon, nakita niya na maraming mga ataking barko ang mga Ingles sa Maynila de Bay. Noong Setyembre twenty-four, isang libo pitong daan animnapu't dalawa, inatake ng hukbong Ingles ang Maynila. Nasakop ang Maynila noong Oktubre isang libo pitong daan animnapu't dalawa. Ang pagsakop ay kabilang sa pitong taong digmaan. Napansin ni Diego na humihina ang hukbong Kastila at dito niya naisipang mamuno ng kilusang rebolusyonario sa Hilagang Luzon. Lumakas ang puwersa nito. Nagtatag siya ng sariling kampo sa isang mataas na bundok na kung saan matatanaw ang kabuuan ng lalawigan ng Vigan. Ito ay kilala ngayon bilang Bundok ng Silang. Si Diego Silang ay isang mahusay na pinuno at disiplinadong militar. Upang magkaroon ng pondong panustos, siya ay nanghingi ng tulong sa mga mayayaman at mahihirap na tao, depende na rin sa kakayahan ng mga ito. Habang abala ang mga Kastila sa pagkuha muli ng Maynila, iniutos ng pamahalaan na sumuko si Silang. Hindi sumuko si Silang at sinubukang pang makipagsanib puwersa sa mga Ingles. Sumulat siya ng liham sa pamahalaang Ingles sa pamumuno ni Lieutenant General Dawson Drake. Dito niya kinilala ang pagsakop ng Maynila. Binigay niya ang kanyang pagsuporta kapalit ng pagkilala sa kanya bilang Sargento Mayor at Alkalde Mayor ng Ilocos. Hiningi rin niya ang pagkilala sa pagtalaga ng mga opisyales sa Ilocos. Sa ilalim ng pamumuno ni Diego Silang, binigyan niya ng pagkakataong mamuno ang kapwa Pilipino. Lahat ng mga tinanggal na Kastilang opisyal ay pinalitan niya ng mga karapat-dapat na Ilocanong sibil at opisyal militar na naaayon din naman sa kagustuhan ng kanyang nasasakupan. Ang kanyang mga makatarungang batas ay ipinahayag sa iba't ibang bayan. Nagpatawag ang mga opisyales ng Espanya sa Maynila sa pamumuno ni Simon de Anda at nag-alok ng pabuya kung sino man ang papatay kay Diego Silang.
Noong Mayo dalawampu't walo, isang libo pitong daan, animnapu't tatlo, binisita ni Miguel Vicos at Pedro Becbec, mga kaibigan ni Diego, si Diego sa kanyang kuta sa Casa Real sa Vigan. Tinaksil nila si Diego nang binaril nila ito kapalit ng pabuya ng audyensya. Sa edad na tatlumput dalawa, si Diego Silang ay binawian ng buhay. Dahil sa kanyang husay na pamumuno, siya ay tinaguriang Liberator ng Ilocos. Tinuloy ng kanyang asawang si Gabriela ang laban.